Tingnan yung ngipin niya mga lodi. Ito yung masarap mga lods oh. Sa may bibig-bibig niya. Oh, kita nyo nagingitab-ngitab yung sabaw. Ulamin na yung mga lodi oh. Oh. <laughs> Dambuhala. Tatatlo lang kami ni Kiabi magkakain. Pero hindi namin ito kaya ubusin. Kaya kukunin mo ito bandang ulo. Yung babanatan yung bandang ulo. Yan oh. Ay, sariwang sariwa yan. Uy, oh, malag pa. Uy, oh, lipad to ah. <laughs> Gapalag. Diyan mo na. Buhay pa, gapalag pa. Hmm, kakahuli lang kasi ito mga lods. Wala tayong actual video kaya gawa ng ano. Biglaan yung pangyayari. Kaya di nakapag-video kaagad. Oh. Nahati ko na. Liskisan ko lang. Madulas. <laughs> Sarap. Mukhang masarap ito mga lods. Ulo ng barakuda. Ito yung kagandahan kapag dito sa laot mga lodi. Talagang pag gusto ka sa maulam. Sariwang sariwa. Pwedeng iulam ang malaking isda. Pwede rin maliit. Okay. Muraglag kamera ko ha. Lubog ka pa naman. Hugasan natin. Sa tubig. Tubig dagat. Yan oh. Oh, madugo-dugo pa yung kalahati niya mga lods oh. Putulin ko muna yung ulo. Para mas madaling linisan. Medyo malaki. Mm. Tigas na yung buto pag malaki mga lods. <laughs> Yun. Sarap ng ulam. Sariwang isda. Yun oh.
Kaya lamang loob mga lods oh. Tapon ko na to. Yung atay lang kunin ko, yung atay masarap. Yan atay niya oh. Eh, uh, matigas yung buto, hindi kaya diretsuhin ng kutsilyo. Yay. <laughs> Yan. Talagang pangsigang talaga mga lods ha. Lumalaban yung buto. <laughs> Malaking buto. One down. Hmm, ganyan pa para malinisan. Para mahugasan sa dagat. Sabi oh. Sariwang sariwa oh. The best din pang kilaw ito mga lods. Pero hindi muna kami magkikilaw ngayon. Sabaw. Maghigop kami ng mainit na sabaw.
Dilim siya.
Yang?
Dilim.
Ulan to, ulan? Yun lang. Yan na pag bumagsak, dyan tayo talo.
Layo maglanot ba yan?
Hmm. Pag bumagsak yan, talo tayo dyan. Lamig talaga yan. Tigas ng ulo. <laughs> Ang hirap sibakin. Ayan oh. Sibak din oh. Goods na yan mga lodi. Ito yung masarap sipsipin yung mata niya mga lods oh. Ah! Matang mata!
Ala. Hmm. Talsikan ng mga dugo-dugo. Napakasarap ng ulam. Oh. Ang mata, ang mata, ang mata. Okay. Ganyan na yung paghugas namin mga lods, oh. Oh. Lubog lang sa dagat. Oh, grabing kulo. Talaga naman, oh. Tingnan nyo mamahan. Sa ating unang ulo. Mga lods. Uy, nangagat pa yung ulo sa ano, ah. Sibot, oh. Ulo, mata. Salang. Ay, talas. Ang talas ng ngipin. Oh, mata na naman ulit mga lodi. Bandang ulo, salang. Talaga naman. Oh. Ayos talaga ito mga lods. Special naman ang ulam namin ngayon. Iba talaga pag dito sa dagat. Kapag ka nasa laot ka. Sariwang isda ang lagi maulam. Ang mataba. Ayan, oh. Oh, tingnan niyo mga lodi. Okay. <laughs> Aruy, bago pala nagmamantika-mantika na yung sabaw. Abang natin pagkaluto. Tapan naman natin. Wow, grabing kulo. Okay, goods na yata mga lodi, ah. Tara, kain na tayo. Sa tingin, goods na. Tara, kain tayo. Oh. Ito mga lods, presyo na kami. Buksan natin. Aw! Grabe mga lodi, oh. Nagmamantika yung sabaw, oh. Talaga naman, napakataba ng isda nito mga lods. Okay. Tara, kain tayo. Walang higop na sabaw. Tikman natin. Ah! Mataba nga. Tara, kain tayo mga lodi. Kain muna kami. Tara na. Pods. Di ko na nilagay ng kalamansi mga lods, oh. Kasi ano, ah, may sinigang mix ako na nilagay. Yun, oh, grabe, taba talaga. Sarap ng sabaw. Hmm. Nagmamantika. Ito na yung kaputol niya, oh. Di pa nilagay sa ice. Buksan natin yung pangmalakas ng kanin. Wow naman. Oh, the best. Bahaw. <laughs> Tara. Tara, kain kaya. Unahan na ng inyong lingkod mga lods. Hanapin ko yung kabilang mata. Gusto ko yung sa may mata. Nagagos ulit. Saan yung kabilang mata?
Naglubog yung mata. Nasa ilalim pala yung mata. Nag, ah, hindi na. Kahit ano lang ito. Grabe oh. Taba mga lodi, taba. Nagmamantika tayo yung sabaw. Buhos natin yung sabaw ang kanin. Tapos higop. Kita niyo yung mga lods oh. Ay ay. Kita niyo yan, nagmamantika ang sabaw. Napakataba. Higop ng mainit na sabaw sa gabi. Yun. Oh, tara kaya. To. Ulam. Oh, tatlo pa rin kami magkasama. Toto. <laughs> Sige, Abe. Kanan. Ayan oh. Talaga. Ha, mga lodi. Kain na tayo.
Kain tayo mga lodi.
<laughs> Kain na syempre. Oh, malayo yung upuan ko, dali. Okay. Boundary nito, boundary. Oh. <laughs> Bukating unang subo. Mainit. Mainit sabaw. Oh. Kaya mo na. Grabe linamnam. Tinan mga lods. Hmm. Yan na siya oh. Mainit lang, mainit. Hmm. Mm. Um, taba. Sarap. Mm. Manamis-namis. Ah, higupan ng sabaw. Ah, grabe. Di ba tara pag sariwa mga lods? Mapapawaw ka talaga. Hmm? Pasarap ng sariwa. Hmm. Linamnam sarap. Wow naman. Ito pa tinitingnan ko mga lods oh. Mm. Dagdag ulam. Mata lang. <laughs> Tinan-tinan lang, ulam na. <laughs> Ulam tayo ulam. Hmm. Kita niyo yung mga lods. Uy, may atay. Ito yung atay, the best. Yan. Mukbang ng atay. Ito yung masarap sipsipin din oh. Yan mga lods. Tingnan natin. Masarap sipsipin. Ayan oh. Yan, kanyang labi-labi. Kursunada ko yan sa may bandang ngipin niya mga lods. Kaya malakas maputol yan. Pakatalim ng ngipin. Pag walang stainless, putol.
Yan oh. Tingnan nyo yung ngipin niya mga lodi. Ito yung masarap mga lods oh. Sa may bibig-bibig niya. Oh, kita nyo nagingitab-ngitab yung sabaw. Ito yung masarap oh. Gusto ko sa kanya. Yan, mga ganito. Ito ganito mga lods oh. Sarap. Ito pa. Lahat sa parte niya masarap. <laughs> Atay. Mm. Atay. Napakalinamnam. Ng atay. Tapos ito, sa may mata. Ito, sa may mata. Wow. Wow, mainit. Wow, wow. Naliligo sa sabaw. Wow. Wow, mata. Wow, mata. Mmm. Grabe. Talab ang linamnam, sarap. Hmm, talaga. Sa laot ka lang talaga makakatikim ng mga sariwang isda mga lods. Pwede mo kasing gawin na ano, yung kahuhuli lang, lutuin ka agad. Mm. Ayun mga ganito, bago itapon yung buto, sarap sipsipin yung mga laman-laman dito sa buto. Mm. Napakalinam na. Yung mga maninipis na laman-laman na nakasiksik sa buto, sarap. Napakalasa. Yun oh. Talaga naman. Mm. Man talaga. Kain ng kain. Ito, sarap oh. May balat-balat niya oh. Balat-balat. Mm. Grabe. Pakalinamnam. Taba. Nasurtihan din na mataba din isda. Kaya goods na goods. Mm. Mm. Ay, ay, ay. Siyempre higupin natin sabaw. Sabaw sa kanin. Ah, grabe. Hmm. Ibang-iba talaga pag sariwa. Mm. Mm.